Nagawa na naman ang kasaysayan. Ipinagmamalaki ng Pilipinas na tinatanggap ang pinakabago nitong international beauty queen, si Dia Mate, sa pagkakamit niya ng prestihiyosong titulong Reina Hispanoamericana 2025. Ngunit bakit napaka-espesyal ng panalong ito? Paano pinaghandaan ni Dia ang paglalakbay na ito? At ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas sa pandaigdigang yugto? Stay with us as we dive deep into her incredible victory. Sa pakikipagkumpetensya laban sa 24 na nakamamanghang kandidato mula sa buong mundo, dinala ni Dia Mate ang init, gilas, at katatagan ng diwa ng Pilipino sa engrandeng yugto sa Santa Cruz, Bolivia. Sa isang eksklusibong panayam ng The Star, ipinahayag ni Dia ang kanyang labis na pagmamalaki at kagalakan sa pagdadala ng diwa ng Pilipino sa kanya. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang isang personal na tagumpay, ngunit isang panalo para sa buong bansa. Ang panalo ni Dia ay minarkahan ang ikalawang pagkakataon na naangkin ng Pilipinas ang korona ng Reina Hispanoamericana, kasunod ng makasaysayang pagkapanalo ni Winwyn Marquez noong 2017. Pero bakit kakaiba ang pageant na ito? Hindi tulad ng iba pang pandaigdigang beauty pageant, ipinagdiriwang ng Reina Hispanoamericana ang kagandahan, kultura, at impluwensya ng Hispanic heritage sa buong mundo. Para sa Pilipinas, isang bansang may malalim na ugat sa impluwensya ng Espanyol, ang titulong ito ay mayroong espesyal na lugar. Isipin ang pananabik, ang nerbiyos, ang pag-asa. Habang nakatayo si Dia sa mga finalist, inihayag niya na nagdadasal siya at umaasa na matawag ang Pilipinas. At nang sa wakas ay dumating na ang sandali, ito ay purong magic. That moment when Filipinas was announced, parang tumigil ang oras. Isang alon ng pananabik, kawalang paniwala at kagalakan ang pumalit. Ito ay isang sandali na magpakailanman ay nakaukit sa kasaysayan ng pageant. Ipinagdiwang ng mga Pilipino sa buong mundo ang makasaysayang panalo na ito. Ang social media ay sumabog sa mga mensahe ng suporta, paghanga, at pambansang pagmamalaki. Pinuri ng mga eksperto sa pagpapaganda si Dia para sa kanyang kumpiyansa, katalinuhan, at biyaya sa ilalim ng pressure. Tingnan natin ang nakamamanghang wardrobe ni Dia sa panahon ng kompetisyon. Mula sa kanyang pambansang kasuotan na nagbigay pugay sa pamana ng Pilipinas, hanggang sa kanyang matikas na panggabing gown na nakasisilaw sa entablado, bawat detalye ay maingat na pinili upang ipakita ang kasiningan at kulturang Pilipino. Siyempre, walang beauty queen ang makakaangkin ng korona nang hindi nag-asing sa Q& segment.
At pinatunayan ni Dia na hindi lang siya isang kagandahan, ngunit isang babaeng may sangkap at katalinuhan. Ang kanyang sagot ay malakas, taos-puso, at nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mga hukom. Ngunit ang pagkapanalo ng korona ay simula pa lamang. Nakatakdang simulan ng Dia Mate ang isang paglalakbay ng adbokasya, pagbibigay kapangyarihan at representasyon sa kultura. Nilalayon niyang gamitin ang kanyang plataporma para magbigay ng inspirasyon sa mga kabataang babae at isulong ang Hispanic Filipino Cultural Appreciation. Ano ang susunod para sa Dia Mate? Asahan na mas marami pa siyang makikita sa mga eksklusibong panayam, pagpapakita sa media, at mga kapanapanabik na proyekto sa mga susunod na buwan. Mula sa Pilipinas hanggang sa mundo, muling napatunayan ng Dia Mate ang lakas at kagandahan ng diwang Pilipina. Ang kanyang tagumpay ay isang patunay ng hindi natitinag na dedikasyon at pagnanasa ng mga Filipino beauty queen na patuloy na nagniningning sa pandaigdigang entablado. Ano sa tingin mo ang panalo ng Dia Mate? Nag-cheer ka ba noong coronation night? Share your thoughts in the comments below. At kung mahilig ka sa mga beauty pageant at Filipino pride, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong content.